Ayan, hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw to magluto naman kami ng sopas. Ito mga taste buds, napainit ko na yung kawali, maglagay tayo ng mantika, magigisa muna tayo dito. Painitin muna natin yan. So ito mga taste buds, gisa natin ng sibuyas bawang. Pagsabay na yan. Hayaan muna natin na medyo magisa-gisa ito bago natin ilagay ang manok. Okay na yan, lagay ang manok. Maglalagay tayo ng paminta. Sa sopas, mas madaming paminta, mas lalong sumasarap yan ganyan. Kasi yung mga pagkain na parang lugaw, yan yun eh. Ang mga nagpapasarap talaga dyan, paminta. Then maglalagay tayo dito ng patis. Hindi asin ang ilalagay natin para malasa. So ito na yung patis. Tamang dami muna ng patis dahil mamaya tayo mag-a-adjust. Ayan, hayaan muna natin na maluto-luto itong manok. So ito mga ka-taste buds ninyo. Oh, yan. Kapag ganyan na, hindi pa naman masyadong luto yan. Kumbaga half cook pa lang itong manok. Yan. Ngayon naman, maglalagay na tayo dyan ng tubig. So pwede na tayo maglagay dyan. Yan, lagyan na natin yan. O, depende na sa inyo kung gaano karami. So yung lalagay natin dito is isang pitchel na tubig. So yan, lalasahan na lang natin mamaya. And syempre, maglalagay din tayo ng Knorr Beef Cube. Susubukan natin maglagay ng Knorr Beef Cube. First time pa lang namin gagawin to. Pag nagluto kasi kami ng sopas, di kami lalagay kahit chicken cube. So beef cube lalagay natin. Subukan natin. Kasi napakalasa daw ng ganyan. Then halu-haluin natin, pakuluan. Yan, pakuluan muna natin to. So yan mga ka-taste buds, kumukulo na. Ngayon naman ang gagawin natin is ilalagay ko muna itong hotdog. Ayan. Pagkalagay ng hotdog, haluin. Ayan. Amoy na amoy yung ano, yung Knorr Beef Cube. Sana maging masarap kasi first time lang naman namin ginawa to. So, sinubukan natin yung style na ganyan. So, kapag masarap, edi subukan nyo din. Sasabihin naman namin sa inyo kung masarap o hindi. So, ito mga ka-taste buds, kumukulo na ulit. Ayan, pagkalagay ng hotdog, lagyan naman natin ng carrots. Niluto muna natin maigi yung hotdog bago natin nilagyan ng carrots. Okay lang yan. Then, ilalagay na natin tong pasta. Ito yung pang spaghetti. Pwede yung ganyan. Kung meron naman kayong macaroni, di yun ang ilagay nyo. Yung amin naman, kung ano yung ready dito, yun ang nilalagay namin.
Ayos na ayos yan, no? Mabilis lang naman maluto yung pasta. Pakuluin muna natin. Ito mga ka-taste buds, ayan, tinan nyo muna. Ayan, oh. Ito na yung pasta. Medyo maluluto na yan. Malapit-lapit na rin maluto. Ayan, oh. Diba? So, pwede na tayong maglagay niya ng ano, gatas. Ayan, tamang dami ng gatas. Ayan, pakuluin. So, ayan. Then, lagay na natin itong repolyo. O, diba? Napakasimple na magluto ng sopas. Chicken sopas with hotdog. Sarap yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kumukulo na. At syempre luto na rin lahat yan, pati yung pasta. Ang ganda ng pagkakaluto. Ayan o. So naging ganyan yung kulay niyan dahil sa hotdog, mapula-pula. So ayan, luto na lahat. Kaya kung nagustuhan niyo yung luto nito, ang sarap pala niyan. Lagyan niyo ng Knorr beef cube. Masarap siya. So ayan, subukan niyo na rin yan.